Hello guys! So ngayon pupunta tayo sa bahay ng kaibigan ko, si Donna. Kasi nag-offer siya na ibibigay niya yung ah, mga pre-love ay, um, gamit niya. Kasama yung mga bago pa na hindi niya pa nasusuot guys. So, andito na tayo sa may bus. Kaya pupuntahan natin siya. Medyo mahaba-haba yung biyahe, thirty minutes guys. Kaya chill lang muna tayo dito. Nag-decide uh, ako na mag-bus na lang ako guys para naman makapagpahinga rin ako sa paglalakad. Ayan. Hindi naman masyadong busy. Ang ganda dito sa may banda dito guys. So, ang gaganda ng mga kulay ng kanilang um, H D B guys. So, yan na. Nandito na tayo. Nakababa na ako. Hahanapin na lang natin yung plaque nila Donna. So, ayun na nga guys. Hahanapin ko pa kaya samahan niyo ko. Mamaya i-update ko kayo uli. Sobrang init guys, pero nag-e-enjoy ako sa ginagawa ko, ang makatulong at makapagbigay ng saya sa bawat pamilya. So ayun na, nakuha na natin ang ating pamigay. Sobrang dami guys, puro halos bago. Pero meron ako nagustuhan kaya kukunin ko siya guys. Konti lang naman. Share! Share, share tayo. Char. So ayun, napupunta na tayo sa next na stop.